Hello guys, naa lang ko'y gusto iklaro, no. Kana bitawng layaway kay nagpa-layaway man gud ko og kanang cake o kanang bisag alang sa kasayuran diay sa akong mga customer diay, no, kanang kana bitawng layaway ayha man gud na nimo makuha ang imong kung ma-fully paid na ka, pwede na nimo siya makuha. Then di, dili nimo na siya pwede nga kuhaon nga datahan lang nimo, then kuhaon na nimo ang imuhang order or ang cake. Kintahay no ang kanang ang birthday sa imuhang anak mga November or December pa lang. So karon, karon nga bulan, pwede na ka magsugod og data-data. Hulugan nimo ba para pag abot sa December or sa November, kung unsa nga bulan nimo gamiton ang imuhang cake nga para pang birthday sa imong anak, gamay na lang ka og tagaon or ma-fully paid na nimo. Kay ang uban man gud moingon nga mo layaway sila pero datahan lang nila, unya kanang kuhaon na nila ang ilahang cake, then hulog-hulugan na hangtod maimpas. Dili man na pwede. Dili pa gyud na nimo makuha ang cake samtang naa pa kay balance or kinahanglan nimo na siyang hinahinayan og bayad or i-fully paid nimo apan pick. Daghan man gud oy ang wala jud na kahibalo kung unsa ang layaway kay kanang maong ako lang yung ipahibalo ba nga ingon ana siya ang pamaagi kung unsa ang layaway.